Hmm, yun na. Yun na, yung mga biik. Yan, kinulong ko na. Kinulong ko na ngayon yan, mga yan. Mga ano na talaga eh. Hmm. Ayan, oh. Ayan. Sila. Bagong kulungan. Lupa-lupa, putik-putik sigurado yan. Ayan, oh. Ingay. Hmm. Gugutom na yan, na naman. Hmm. Patulong kay Toto Jimwell, pahakot. Tulong ako maghuli ng ano, mga biik na yan. Layo. Hinabol-habol pa namin yung mga yan. Grabe itong mga biik na to. Nga lang, yung isa niyang kapatid. Hindi nga makatayo. Ayan, oh. Hmm. Ayan na, nagkakalkala na. Talaga may ano yan eh, simento talaga. Hmm. Bagong kulungan, yero. Hmm, yero ang dingding. Yun, yung inahin, oh. Nilipat ko na rin. At bawal na rin mag andun sa kabila. Kila Kuya Dani. Andiyan rin, oh, sa may bangkal ni Rickson, oh. Lapit na, oh. Ayun, yung inahin. Yun, oh. Hmm. Grabe. Mm. Ayun, oh. Kubo-kubo ng mga baboy. Ayan. Mm. Yun, nag naglalakad. May naglalakad pilay. Yun, oh. May naglalakad na pilay yun, oh. Ayun. Galing sa bahay nila. Ayun. Oh. Ang baboy yun, oh. Panibago na. Ang ingay. Yung inahin. Hmm.
Maingay, Bila. Bila na nga. Huwag maingay.
Bela, oh. Nanibago dun sa ano niya, oh.
Ang laki ng katawan, no?
Hide out.
Ang laki ng katawan. Gamit na maglandi yan.
Parang naglalandi na yan, ah.
Ha?
Ang ingay na, ah.
Maingay eh.
Ha?
Maingay.
Kaya nga, eh. Maga ba, buke?
Talikod pa. <laughs>
Tingnan mo nga yung puki niya, baka maga na.
Puh, talikod pa. <laughs> Tarantado.
Hmm.
Bila.
Ayun.
Ano na nga yan? Naglalandi na yan.
Hmm. Ayun, oh. Kulungan nila sa may pader ni Inchik.
Ay, buto pa yung braso niya.
Oh, ayan, oh.
Joy, ano? Yung sa braso, daldala niya.
Ah. Hmm.
Pasa mo na, puputok ko. Puputok.
Yun. May nag-igib.
May ano?
Nag- Nag-igib sa lulo.
Kalula.
Ayun, oh, may dalang container.
So, yan na. Puputok na ano eh.
Hmm. Anong puputok?
Ayun baga.
Wag na. Ako nang puputok. Baka sumabog panguso mo.
Palso to eh. Sige na.
Hmm.
Huwag mo na videohan ka.
Ayan, oh. Puputok na raw.
Bilisan mo na.
Wala talaga tong tao na to.
<laughs>
<laughs> Tawa pa, oh.
Gago.
<laughs>
Tingnan mo yung ano, buray nun, baka mamaya malipasan pa yan eh. Kung namumula mo kamaga, ano na yan?
Hindi naman eh.
Wala, hindi, ay. Hindi pa. Hindi pa. Mana, kambuto.
Ang ingay. Ang bila. Hmm. Taba pa rin, oh. Parang hindi nagpadidi, oh.
Oh, sila na yan.
Hindi, hindi, may gatas-gatas pa nga yung didi niya, oh. Pero wala na, awat na yung mga ano, mga anak niyan. Mm-hmm. Ungkal. Puta, ungkal ng ungkal. Mm-hmm. Grabe makaungkal to, oh.